Mula pa kahapon ay lubog na sa tubig baha ang ilang lugar sa Metro Manila at karatig probinsya, bunsod po yan ng walang tigil na pag-ulan dulot ng Bagyong Carina at ng habagat. May mga naitala ring landslide at mga nasirang tahanan. Si Abby Malanday sa detalye.
Nalubog sa baha ang maraming lugar sa Bulacan dahil sa walang tigil na pag-ulang dulot ng Bagyong Carina. Sa Calumpit, Bulacan, nagmistulang dagat ang barangay Meysulao dahil sa tubig baha na umabot hanggang bewang. Sa kaparehong lugar din ay gumamit na ng bangka ang mga residente dahil sa tubig baha na umabot na ng tatlong araw. Nakuha na naman ng video ang malakas na agos ng tubig baha na ito sa Santa Maria, Bulacan na sinabayan pa ng malakas na ulan. Tila rumaragas ang ilog naman ang tubig baha na ito sa San Jose del Monte, Bulacan dahil sa lakas ng agos. Sa Paombong, Bulacan, isang metro ng kuryente ang umusok nang tumaas ang level ng tubig baha. Sa Hagonoy, Bulacan naman, inabot na ng baha ang bintana at loob ng bahay na ito dahil sa lalim ng tubig. Sa ngayon, kasalukuyan ng sarado ang Nasugbu Magallanes Road, East-West Road dahil sa landslide sa Barangay Bulihan. Samantala, bukod sa Bulacan ay maraming lugar din sa Metro Manila ang binaha dahil sa walang tigil na pag-ulan. Sa Navotas, tila naging barko sa karagatan ng isang gusali na ito dahil sa pagbaha. Habang sa kaparehong lungsod din ang bahang ito kung saan pinipilit pang umusad ng isang jeep. Sa Taft Avenue at Pedro Gil sa Maynila, umabot sa hanggang tuhod ang tubig baha kaya sa gilid na lang dumaan ang mga naglalakad. Habang sa G. Araneta sa Cubao, nagawa pa ring makadaan ang ilang sasakyan sa kabila ng hanggang tuhod na tubig baha. Batay sa huling tala ng PAGASA, bahagya pang lumakas ang Bagyong Carina, kung saan nagdadala na ito ng pag-ulan sa ilang bahagi ng bansa kasabay ng pinag-ibayong monsoon rains. Abby Malanday para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.